Yes, bongga ang
Ng beauty derm.
Wow.
twenty-first birthday ni Andrea Brillantes na umabot sa Times Square, New York, kung saan nagpa-L E D billboard ang fans niya. Kasama rin ang kanyang mga friends and family. Sinelebrate ni Andrea ang kanyang birthday sakay ng isang yate at may pabonggang fireworks pa. Ayan! Grabe, oh.
Oh, bongga ang mga fans, di ba?
Bongga.
Oy, nanonood sa atin, Mami Raytan.
Yayamanin. Hi, Ma'am
Hi, Ma'am.
Ayan,
Ray!
Hi, Ma'am
Mami
Thank you very much po, beauty
Ray.
Ray.
derm.
Ma'am Ray, gusto ko yung ano, ayun, no.
Ako yung charcoal.
Yung blank set.
Oo, yung blank set.
Ako.
Oo, micro peeling lang yung blank set.
Ako yung charcoal yung lagi ginagamit ni
Oo.
Para hindi na ako mag-makeup.
Carlo Aquino talaga. Thank you, Ma'am Raytan.
Totoo.
Ayan.
Yes.
Ate Janet Orqueza nanonood din.
Sa ating live.
Si Neo de la Cruz nanonood din siya. Oh, speaking of Andrea, happy birthday, Blythe.
Happy birthday!
Happy birthday,
Yes.
twenty-first birthday.
Blythe.
Akalain mo twenty-one na siya, di ba? Ang tingin ko pa sa kanya, parang ang bata pa niya sa twenty-one.
To. Kasi nung nandun pa siya sa ano, yung Annalisa ba yun?
Oo.
Yung dating palabas, di ba?
Oh, eight lang ata siya nun, eight.
Oo.
Oh, si Blythe na talagang ikaw eh. Ikaw ang nagpasimuno ng mm, sightseeing yung angits ng Mujeres dati, di ba? Sa'yo.
Mujeres.
Oh, nakita mo, sabi mo, na-sightseeing ni, na-sightseeing ni Andrea yung anits
Bagong bag. Mujeres.
Ano?
ng girl Lita Amore, sabi mo, di ba? Oh, pero with her consent, di ba?
Oo.
Pero anyway, happy birthday kay Andrea Brillantes sa bonggang-bonggang naging celebration sa tulad ng mga tagahanga, di ba?
Yes.
Ang
True.
Oo.
mahal at nailabas sa Times Square, di ba sa abroad yun? Di ba
Oo.
Alam mo, in
Times Square
Yung mga
fairness,
dyan sa ano, sa
fans, mayayaman talaga
iba yun.
Mega Mall?
sila.
Iba yung Times Square sa may Mega Mall.
Oo.
Alam mo, in fairness, di ba? Usong, usong-uso na,
Times Square Jamaica.
Char lang!
usong-uso na po ngayon, mga kamarisol,
Oo.
Oo.
yung mga fans na nagpapa-billboard sila not only in the Philippines, pero dyan sa Times Square, sa, meron pa nga, di ba, sa South Korea, nagpapalagay na sila talaga.
Correct.
Kaya kudos sa mga fans na talagang exerting their one hundred and one percent effort para sa mga idols
Yeah. Effort.
Oo,
nila.
Correct. And dati din, bago si Andrea, di ba, meron din dati Don Bell.
mayayaman na talaga mga fans.
Di ba?
Yes,
Mm-mm.
Bonggang bo.
oo.
Yayamanin talaga yung mga tagahanga ngayon.
K D Lex.
Kay Delex, di ba?
Yes,
Oo, oo.
Oh, Kim Pao!
oo.
Wala pa.
Ay, hindi ko pa nakikita yung sa akin.
Magkakaroon.
Oo, correct.
Pero coming soon.
Jolina Marvin!
Yes. Jolina.
Oo.
Ha?
Ay, oo.
Ang luma, ano, ano, ano siya?
Ah, Jolina. Alam mo, naalala ko si Jolina.
Oo.
Guy and Pip.
May kaibigan ako na yung nakasama si Jolina, idol na idol niya. May Crying in the Rain.
Ako yun eh.
Ay, ikaw ba yun, friend? Naalala ko, di ba?
Oo. Oo.
Umiiyak siya?
Um, kasi ganun pag idol niya yun eh, Jolina.
Hindi, kasi idol ko talaga yun. Parang di ako makapaniwala na magkaibigan na kami.
Correct.
Ganon.
Oo.
Magkatrabaho na kayo nun, no?
Magandang buhay.
Pumunta kayo sa ano, Magandang
Yes.
Parang siya,
Buhay.
Sino?
Maricel
Maricel
Ay, oo, Chang
Soriano.
Soriano ako.
Mary sa'yo. Kabisado mo nga yung sayaw niyang shake.
Yeah!
Parang shake, body body dance. Oh, Maricel, <laughs> di ba?